There was a secret agreement.
That would keep the peace in the South China Sea.
Naniniwala umano itong si Pangulong Marcos na nagkaroon nga ng secret agreement sa pagitan ng China at ni Pangulong Digong. Mga kababayan po natin, bakit naniniwala itong si Marcos Jr. sa China? Ipinapaikot-ikot nga po tayo ng China at gumagawa sila ng kanilang sariling kwento, lalo na po sa mga encounter dyan sa West Philippine Sea. Sinabi na ni dating Pangulong Digong na walang gentleman agreement o secret agreement sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Ang ginawa umano ni dating Pangulong Digong, ayon sa kanya, nakipag-usap sa China and which is verbal, non-documented, na umano'y hindi nila kailangan magkaroon ng komprontasyon o magkainitan diyan sa West Philippine Sea. Ang gusto lamang niya ay mapayapa na makapaghatid ng pagkain o supply ang ating mga kababayan sa mga nakadestino sa BRP Sierra Madre na mga sundalo. Yun lang umano ang kanilang kasunduan, as is, where is. So kung anong mayroon, yun lang. So wala nang dapat galawin o wala nang dapat dagdagan. So bakit siya naniniwala sa China? Pakinggan natin.
With the confirmation of the Chinese embassy, we now know that there was a secret agreement.
Ayan. Bakit siya naniniwala sa Chinese Embassy? Eh yung China nga gumagawa po ng sariling kwento. Tuwing merong encounter, nagkakaroon sila ng sariling version kung saan ang Pilipinas ang pinapalabas na masama. Tapos ngayon, naniniwala siya sa China, tapos siya ngayon nakikipag-sundo o nakikipag-alyansa sa Amerika at nagtapang-tapangan. Ano po ba? Parang hindi makapanipaniwala kung saan nga ba at sino ang tunay na paniwalaan ni Pangulong Marcos. Nagsalita na mismo si Pangulong Digong. So mas pinapaniwalaan niya ngayon, mga kababayan po natin, ang China. Ang sinasabi naman ng kanyang mga vlogger at ang mga vlogger ni Tamba, abay nilaglag na umano ng China itong si Pangulong Digong. Unang-una, mga kababayan po natin, ang China gagawa talaga yan ng kahit anong kwento para madepensahan ang kanilang bansa. Bansa nila yan eh. Kahit sabihin natin kaibigan ng presidente ng China, itong si Pangulong Digong, pagdating sa kanilang polisiya, dahil hindi na ito Pangulo, talagang magdidepensa sila, gagawa sila ng kwento para sila ang lalabas na nagsasabi ng katotohanan. Di po ba? Patungkol nga lang sa pagtanggal ng BRP Sierra Madre, pinapanindigan ng China yan na umano'y may nangako sa kanila na tanggalin yan. Eh, sino nangako?
Di ba? Wala naman silang mapangalanan. Wala namang dokumento na nagsasabi na tanggalin niya ang BRP Sierra Madre. Ngayon papaniwalaan ni Bongbong Marcos.
Kumbinsido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mayroon ngang pinasok na kasunduan ng nakaraang Duterte administration sa China na umano'y isang gentleman's agreement. Ang sinasabing gentleman's agreement ay may kaugnayan sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Para kay Pangulong Marcos, ang kasunduan na ito ay isang secret agreement.
Sa akin, in my mind, meron talaga silang secret na patago na usapan.
Eh, alam niyo pala na may patago na usapan, hindi na nakatago yun. Eh si Pangulong Digong na nga nagsabi, bakit mo i-insist na may patago? Okay, ano yung patago? Kung alam mo. Kasi in my mind, sabi mo na may patago na usapan ng China at ng Pilipinas. So ano yung kanilang pinag-usapan? Sino dapat paniwalaan? Si dating Pangulong Digong o yung China?
Maliwanag para sa akin, maliwanag na para sa akin, may tinago, may usapan sila na tinago nila sa taong bayan.
Kaya naman
So mga kababayan po natin ha, ang sinasabi ni Pangulong Marcos na may usapan umano na tinatago itong si Pangulong Digong at aalamin niya umano ito, iimbestigahan niya umano. Eh, sinabi na nga ni dating Pangulong Digong na talagang kung gusto niyang malaman, eh pwede niya naman ito kausapin o kaya tanungin niya yung mga dating cabinet member ni Pangulong Digong dahil napasama umano din sila pa sa pagpunta ng China at sila umano yung nagti-take down sa pinag-uusapan ng dalawang leader. So, pwede niya naman tanungin. Ngayon, ang sinasabi umano sa kanya na wala silang alam. Alam nyo, mga kababayan po natin, sa mundo ng politika, kapag bago na yung kanilang amo, talagang hindi na yan sila aamin. So, hindi talaga yan sila magsasalita kung ano man itong sinasabing secret o gentleman agreement. Eh kung wala naman talaga, hindi wala naman silang masasabi. Ang sinasabi ni dating Pangulong Digong, ulit-ulitin po natin, ang ginawa niya sa West Philippine Sea ay para proteksyonan ang ating mga kababayan at iwasan ang gulo at magkasakitan pa, lalo na pag naghatid ng supply sa BRP Sierra Madre. So, yun lang. As is, where is. Ang hirap.
Of having a handshake with President Xi Jinping. The only thing I remember was that status quo. That's the word, na walang galawan. No movement, no armed patrols there, as is where is. Para walang magkagulo. Hindi tayo magkagulo. Yun ang naalaala ko. Wala akong I do not, there's a new word. I do not even know the ayun. So, ito si Carpio and the rest of the Well, I think he's trying to be relevant. He's a retired justice, a not so brilliant one, which he pretends to be. Wala naman siya doon. And I assure you that if it was a gentleman's agreement, it would always have been an agreement that would keep the peace in the South China Sea.
So ulitin natin ha, mga kababayan ha, ano ba? Ito po, oh, baka hindi nyo narinig kung ano ang sinasabing secret agreement or gentleman agreement. Ulitin natin. Yan, pakinggan nyo ha. Okay. Yan, oh.
That would keep the peace in the South China Sea.
Ayan, panatiliin ang kapayapaan sa West Philippine Sea or sa South China Sea. So, yan ang umano'y secret and gentleman agreement. So, oh, ano pang kailangan niyang imbestigahan? Ano ang kailangan papanagutan ni dating Pangulong Digong? Ano yung kanilang imbestigahan? Which is, this is undocumented. Kung naniniwala ito si Pangulong Marcos na may kasunduan dahil yan umano ang sinabi ng Chinese Embassy. Okay, ano yung kasunduan? Ano yung secret agreement? Sige nga, sabi, hanapan mo ng China kung ano ang kanilang pinirmahan na ini-insist nila na mayroong secret agreement sa pagitan ni dating Pangulong at ni Chinese Presidency. So wala. Dahil wala naman umanong secret agreement. So bakit pa kailangan pag-initan itong si dating Pangulong Digong? Ibig sabihin, ginagamit lang yung issue para twist, para makalimutan ng taong bayan ang kapalpakan ng Administrasyong Marcos. Yan po yung aking pananaw, mga kababayan po natin. Kayo po, ano po ang inyong komento o saloobin patungkol sa isyong ito? Sino ba ang dapat paniwalaan? Ang sinasabi ni dating Pangulong Digong o yung sinasabi ng traidor na China? Kayo na po bahala, mga kababayan po natin. Comment na po.